Good day everyone! Welcome for another video. Sa oras na ito ating pag-aaralan ang Chapter ten ng Messages to Young People entitled Si Satanas, Isang Makapangyarihang Kaaway. Samahan niyo po ako na pag-aralan ang salita ng Diyos. Sabi dito, ang nahulog na tao ay makatarungang bihag ni Satanas. Ang misyon ni Hesukristo ay iligtas siya mula sa kapangyarihan nito. Ang tao ay likas na may hilig na sundin ang mga mungkahi ni Satanas at hindi siya makatututol ng matagumpay sa napakalupit na kaaway. Maliban kung si Kristo, ang makapangyarihang tagapagtagumpay, ay nananahan sa kanya. Ginagabayan ang kanyang mga pagnanasa at nagbibigay ng lakas. Tanging ang Diyos ang makapipigil sa kapangyarihan ni Satanas. Siya ay naglalakad-lakad sa lupa at hindi siya nawawalan ng pagbabantay kahit isang saglit dahil sa takot na mawala ang pagkakataon na sirain ang mga kaluluwa. Mahalaga na maunawaan ito ng bayan ng Diyos upang sila ay makaligtas sa kanyang mga bitag. So ito pong paalala sa atin ng Panginoon, mga kapatid, na sa ating mga sarili, pagka nagiging pabaya po tayo, hindi po natin kayang paglabanan ang mga tukso ng kaaway. Kaya alam natin na itong si Satanas, itong kaaway mga kapatid, isa po siyang makapangyarihan na kaaway. Sa ating mga sariling lakas, meron tayong mga pagnanasa. Pagkat atin itong pinapabayaan na mahulog sa kasalanan, hindi po natin ito kayang mapanagumpayan. Kaya ang misyon ng ating Panginoon, ang, ang misyon ni Kristo dito sa mundo, iligtas ang tao mula sa pagkaalipin ng kasalanan. Kaya kailangan nating araw-araw na ipagkaloob sa Panginoon yung ating mga puso, ang ating mga desisyon, upang hindi tayo mawala, hindi tayo mabitag sa kanyang napakalupit na mga gawain. Mga kapatid, yung ating mga pagnanasa, ang ating mga ninanais ng ating mga puso, ihiling po natin sa ating Panginoon. Nawa ito ay maging under ng kanyang kalooban. Dahil pagka nagiging pabaya tayo sa bagay na ito, at hinahayaan natin na hindi na manalangin, makaligtaan na pagbabasa ng salita ng Diyos, baka po ay si Satanas na ang mangungulo ng ating mga sarili. Kaya maging mapagbantay tayo, nawa maunawaan natin ito bilang mga bayan ng Diyos upang maging maingat tayong makapanagumpay sa mga bitag ng kaaway.
Sabi pa dito, si Satanas na nagpapanggap. Si Satanas ay naghahanda ng kanyang mga panlilinlang upang sa kanyang huling kampanya laban sa bayan ng Diyos, hindi nila maunawaan na siya ito. Sinasabi sa Second Corinto onse katorse, at hindi ito katakataka, sapagkat si Satanas mismo ay nagiging parang anghel ng liwanag. Habang ang ilang mga nalinlang na kaluluwa ay nat- nagtutulak na siya ay hindi umiiral, siya ay kumikidnap sa kanila at gumagawa sa pamamagitan nila sa malaking sukat. Mas alam ni Satanas kaysa sa bayan ng Diyos ang kapangyarihan na maaari nilang taglayin laban sa kanya kapag ang kanilang lakas ay nakasalalay kay Kristo. Mga kapatid, huwag po nating hahayaan ang ating mga sarili na malayo sa Panginoon, kahit sa isang pulgada lang. Dahil pagka hinayaan natin na malayo sa Kanya, ang ating kaaway ay magpapanggap siya bilang anghel. Kaya maging maingat po tayo sa ating mga desisyon sa buhay, sa ating mga pang-araw-araw na mga gawain, kahit sa ating mga pag-iisip, sa ating mga salita. Ang Panginoon nawa ang mas isentro ng ating mga puso. Dahil alam natin na ang kaaway natin ay napakamakapangyarihan at wala tayong sariling lakas para mapaglabanan ang kanyang mga bitag, mga kapatid. Kaya naka, alam natin na napakatalino ng kaaway. Mas alam niya ang mga katotohanan kaysa sa bayan ng Diyos. Kaya kapag ka nagiging pabaya tayo at nagtitiwala tayo sa ating mga sariling kakayahan na paglabanan ng kaaway, dyan po tayo nagkakamali. Hindi po natin kaya na mapanagumpayan ang mga bagay na ito kung tayo po ay lalayo sa ating Panginoon. Kaya kailangan taglayin natin ng baluti ng katwiran ni Kristo upang atin pong mapaglabanan ang mga karumaldumal na mga bitag ng kaaway. Sabi pa dito, kapag sila'y mapagpakumbabang humihingi ng tulong sa makapangyarihang mananakop, ang mga pinakamahihinang nananampalataya sa katotohanan na matatag na umaasa kay Kristo ay kayang matagumpay na pabalikin si Satanas at ang lahat ng kanyang hukbo. Masyado siyang tuso upang dumating ng hayagan at may tapang sa kanyang mga tukso, sapagkat kung ganon, magigising ang mga natutulog na lakas ng Kristiyano at siya'y umaasa sa matatag at makapangyarihang tagapagligtas. Ngunit si Satanas ay dumarating ng hindi napapansin at sa anyong nakatago ay gumagawa siya sa pamamagitan ng mga anak ng pagsuway na nagpapahayag ng kabanalan. Gagawin ni Satanas ang lahat ng kanyang makakaya upang Guluhin, subukin at linlangin ang mga tao ng Diyos. Nakakalungkot isipin, mga kapatid, kung tayo ay nagiging pabaya sa ating mga buhay ngayon. Baka mahahayaan o mapapabayaan na po natin yung ating espiritual na pamumuhay. Alam natin na kung tayo ay maila, lumalayo sa ating personal na tagapagligtas, ang kaaway po ay papalapit na hindi natin napapansin. Na akala natin tama, yun pala ay mali. Kaya nawa ay magising na po tayo sa ating mga natutulog na pananampalataya. Kapag ang ating napakahinang kalikasan, napakahinang pananampalataya ay lumapit sa Panginoon. Tandaan natin kung sino ang lalapit sa ating Panginoong Hesus ay hinding-hindi niya itatakwil. Kaya nawa ay mapabanal ang ating isipan, ihingi natin ang gabay sa Panginoon na patuloy niya tayong ingatan mula sa mga panlilinlang ng kaaway. Dahil ang kaaway natin, mga kapatid, nagsisikap talaga siya na guluhin tayo, na mawala tayo sa paglilingkod. Kaya huwag po tayo maging pabaya sa ating mga desisyon sa buhay. Nawa lahat, oras-oras, araw-araw, minu-minuto, mamatay ang ating mga sarili at si Kristo ang mabuhay sa atin. Dahil kahit ano pang gawin ng kaaway, tayo ay makakapanagumpay ayon sa kalooban ng Panginoon. Kahit nalinlangin pa tayo ng kaaway, ang Diyos ang siyang mananatili sa atin. Huwag po tayong lalayo sa ating Panginoon dahil siya ang magbibigay sa atin ng kalakasan. Ang naglakas loob na humarap, subukin at hamakin ang ating Panginoon at may kapangyarihang dalhin siya sa kanyang mga bisig patungo sa tuktok ng templo at sa isang napakataas na bundok, ay gagamitin ang kanyang kapangyarihan sa isang kamanghamanghang paraan sa kasalukuyang henerasyon na lubos na kulang sa karunungan kumpara sa kanilang Panginoon at halos ganap na walang kaalaman tungkol sa tuso at lakas ni Satanas. Ang pinaka-target talaga ng kaaway, mga kapatid, itong nagbabasa ng salita ng Diyos. Kung, kung ang isang tao na nag-aaral ng salita ng Panginoon, nagpa-practice na maging kamanggagawa ng Diyos, ay tinutukso at minsan nadadapa at nalilinlang pa. How much more sa mga taong nagiging pabaya na nawawala na ng pananampalataya? How much more sa mga taong napanghihinaan na, na tinatamad magbasa ng salita ng Diyos, manalangin, humingi ng gabay sa oras-oras sa kanyang buhay. Gagawa at gagawa talaga ang kaaway ng paraan para mawala yung focus natin sa makalangit na mga bagay. Huwag po nating pahintulutan, huwag po nating hayaan na guluhin tayo ng kaaway. Ipanalangin natin sa Panginoon na bigyan niya tayo ng katalinuhan na makita, ma-discern natin ang tama at mali.
Dahil kung tayo ay mananatili sa katotohanan, ang kaaway ay tatakbo at aalis. Panghawakan po natin ang pangako ng Panginoon. Dahil alam natin ang ating Panginoon ang ating pinakadakilang halimbawa kung papaano niya pinapanagumpayan ang mga pagsubok sa mundong ito. So sa bawat buhay natin ngayon, sa bawat henerasyon na ating sa bawat henerasyon na ating nilalakaran o ating sa ating panahon, ang kaaway ay naghahanda talaga siya ng mga mapanlinlang niyang mga gawain para mabitag niya ang bayan ng Diyos. Kaya ipanalangin natin sa Panginoon na magtulungan tayo na maging successful yung gawain ng Diyos sa atin, na paano ma-reflect yung karakter ni Kristo sa atin upang mapaglabanan natin ang mga tukso ng kaaway. Sabi pa dito, sa isang kahangahangang paraan, kanyang maapektuhan ang mga katawan ng mga taong natural na
Nakahilig na gawin.
ang kanyang kagustuhan. Si Satanas ay nagagalak para sa kanyang sarili na siya'y itinuturing na isang kathang isip lamang kapag siya ay pinapababa at inilalarawan sa mga bata na ilustrasyon o bilang isang hayop, ito ay angkop para sa kanya. Siya'y itinuturing na napakababa, kaya't ang mga isipan ay hindi handang harapin ang kanyang mga maingat na nakalatag na plano at halos lagi siyang nagtatagumpay.
Kung ang kanyang kapangyarihan at tuso.
Ay mauunawaan, magiging handa ang mga isipan na matagumpay na labanan siya. Mga kapatid, dito mapapansin natin kung gaano katuso ang mga pakana ng kaaway. Yung kanyang mga paraan para maapektuhan niya mismo ang isipan ng tao, na upang gawin ng mga tao ang kalooban ng kaaway. Tandaan natin, pagka ang itinanim natin sa ating mga isipan na si ang ating kaaway, si Satan, mga kapatid, is isang multo na may sungay, na pangit ang mukha. Diyan po tayo nagkakamali. Dahil ang ating kaaway, nag-aanyo siya bilang anghel ng liwanag. Napakagwapong nilalang ang ating kaaway. At tandaan natin, nagagalak ang, ang kaaway pagka ang iniisip natin, ito si Satan, may sungay, pangit ang mukha. Kaya kapag yun yung nakatatak sa atin, pagka meron ng tukso ang kaaway na isang gwapong nilalang or isang na parang katotohanan na ipinapabatid sa atin, ngunit ito pala ay pakana at mga kasinungalingan ng kaaway. Tandaan natin, mga kapatid, ang ating mga isipan ay madudungisan. Hindi natin mauunawaan ano yung kalooban ng Panginoon kung nakatutok lang tayo sa mga maling interpretasyon patungkol sa kaaway.
Kaya sa ating buhay ngayon bilang Kristiyano, mag-ingat po tayo na pag-aralan ang salita ng Diyos upang atin pong maintindihan at malabanan ang mga pakana ng kaaway sa atin. Kahit na pakialaman niya yung ating mga buhay, maaaring kunin ng kaaway ang ating buhay, ngunit ang ating kaligtasan, ang ating mga buhay sa ating Panginoong Hesus ay hindi-hindi niya yan magagalaw. Kaya magtiwala tayo sa ating Panginoong Hesus. Siya po nawa ang ating isentro ng ating isipan at kilalanin siya natin ng buong puso na ma-apply natin yung karakter ni Kristo upang malaman natin ano yung tama at mali at maging makapanagumpay po tayo, mga kapatid, na paglabanan ang mga tukso ng kaaway. Na alam natin ngayon na nakalatag yung mga plano ng kaaway, paano niya mapapanagumpayan. At tandaan natin, lagi siyang nananagumpay sa bawat henerasyon ng mundong ito. Kaya nawa, labanan po natin ng buong puso. Labanan natin sa pamamagitan ng katotohanan ng Diyos sa mga bagay na nasusulat. Kaya tandaan natin din, nitong ating napag-aralan, huwag po tayo maging kum- kumpiyansa na kaya lang natin yung kaaway na paglabanan dahil isa po siyang makapangyarihan. At ang tao na nahulog, ito ay bihag ni Satanas. At ang misyon ni Kristo, iligtas tayo mula sa pagkabihag sa kapangyarihan ng kaaway. Kaya mga kapatid, tayong mga tao, likas na natin na mahilig na sundin ang mungkahi ng kaaway. Ngunit sa pagtutol nito, na mapanagumpayan nito, si Kristo ay bumaba dito sa lupa para tayo ay kanyang iligtas at makapanagumpay sa mga tukso ng kaaway. Anuman ang mga pagsubok sa buhay, ang ating pagnanasa, ang ating lakas, ang ating buong puso, kaisipan, ang ating karakter, nawa ay ma-develop sa kanyang buhay, sa buhay ng ating Panginoong Hesus. Tingnan natin yung buhay ni Kristo, kung papaano niya pinapanagumpayan sa araw-araw ang mga tukso ng kaaway at mga pagsubok. Dahil hindi siya nagtitiwala sa kanyang mga sarili, kundi sa Panginoon, kundi sa ating Ama na nasa langit lamang. Sa kanyang Ama, ipinagkatiwala ang buong lakas ng ating Panginoon. Kaya tandaan natin, pagka ang ating kaaway ay nagtutukso, nag-aakusa sa atin na hindi tayo karapat-dapat, na tayo makasalanan, totoo yan, tayo ay makasalanan. Kaya kinakailangan natin ng tagapagligtas dahil hindi natin kayang iligtas ang ating mga sarili. Si Kristo lamang ang ating tanging pag-asa para makamit ang kaligtasan. At kung marirealize natin kung gaano tayo na hindi karapat-dapat sa harap ng Panginoon, imbis tayo ay mahiya, tayo ay lumapit sa Kanya, magmakaawa, na ihingi yung mapagpakumbabang puso para sa araw-araw na pamumuhay ay atin mo pong mapapanagumpayan ang mga pagsubok sa buhay. Kahit nakakaalam ang kaaway sa part ng gawain ng Diyos, ngunit tayong mga bayan ng Diyos, iingatan tayo ng Panginoon dahil napakahalaga tayo sa kanyang paningin. Kaya mga kapatid, tayong nakakaalam nito, ingatan natin na hindi mapahamak, ingatan natin na magamit ang ating mga buong lakas sa gawain ng Panginoon. Kaya marami pong salamat sa inyong pakikinig and God bless po sa ating lahat.